Maraming kalye at establishmento dito sa bansa ang ipinangalan sa mga bayani, presidente at prominenteng tao tulad na lang ng tatlong Tuazon na ito, sila Pedro, Demetrio at Gregorio Tuazon. Teka, sino-sino ba sila? Magtotropa ba sila parang TVJ, magkakamag-anak o sadyang magkakaapelyido lang? Yan ang alamin natin. Napadaan ka na ba dito sa P. Tuazon at D. Tuazon sa Quezon City, at G. Tuazon sa Sampaloc, Manila? Kilala mo ba sila at kung ano naiambag nila sa Pilipinas? Ako rin di ko alam kaya naman dali-dali kong ni-research saan pa kundi sa internet at eto ang aking mga natutunan. Simulan natin kay Pedro Tuazon. Magsisimula yung kalsadang ito sa C5 Katipunan Avenue at may habang 3.6 kilometers hanggang dulo nito sa N. Domingo. Si Pedro Tiangco Tuazon na isang prominenteng abogado at opisyal ng gobyerno, ay ipinanganak noong September 15, 1884 sa mag-asawang Clemente Tuazon at Josefa Tiangco sa Balanga, Bataan. Ilan sa mga naging katungkulan niya ay bilang Solicitor General at Associate Justice ng Supreme Court. Nagsilbi din siyang Secretary of Justice sa panahon ng mga dating presidenteng Ramon Magsaysay at Carlos Garcia mula January 4, 1954 hanggang March 19, 1958. Namatay siya noong June 28, 1961 sa edad na 76. Isunod naman natin si Demetrio Tuazon dito pa rin sa Quezon City, pero bago ako nakarating dyan binaybay ko muna itong N. Domingo, kanan sa Robinson's Magnolia, balik sa Aurora Boulevard tapos kanan ulit sa G. Araneta, yung may Skyway sa ibabaw. Nag-stop over na rin ako para magmerienda tapos gora na ulit hanggang marating ko ang A. Bonifacio Avenue. Pagka-stop ng traffic light umikot lang ako sa kabila dahil malapit na sa kantong yan ang D. Tuazon. May haba namang 3.5 kilometers ito mula sa Skyway hanggang sa crossing nito sa Nicanor Ramirez. Si Don Demetrio Asuncion Tuazon y Paz ay isang businessman at mula sa angkan ng mga mayayaman sa Quezon City. Siya ang ikalimang anak nila Don Jose Severo Tuazon y Patiño at Doña Teresa de la Paz na dating may-ari ng malawak na lupain sa Marikina, Santa Mesa at Quezon City. Ipinanganak noong 1870 at pumanaw noong 1927, ipinangalan sa kanya ang isang mababang paaralan sa kahabaan din ng kalye ng D. Tuazon. Sa di kalayuan, sa boundary ng Maynila at Quezon City, madadaanan na ang ikatlo sa topic natin, ang Gregorio Tuazon Street, sa Sampaloc. Ayon sa Google Maps at Wikipedia, Gerardo ang ngalan ng kalyeng ito, ngunit based naman sa mga history websites na Traveler and Foot at Digital MNL ay Gregorio Tuazon ang tama. Ang malawak na lupaing ito sa Sampaloc ay gantimpala di umano ng mga Kastila sa mga Tuazon dahil sa pagtulong ng pamilyang ito laban sa mga rebeldeng Chino. Ang dating pangalan ng kalyeng ito ay Balek-Balek at mapa hanggang sa ngayon ito pa rin ang nakasulat sa ruta ng mga pampasaherong jeepney dito. May habang 2.2 kilometers mula sa boundary ng Maynila hanggang sa Castano Street. Ngayon kapag mapapadaan ka sa mga kalyeng nabanggit ay may kaunting kaalamanan ka na tungkol sa kanila. Nais mo ba ang mga ganitong content yung mapapagod na ako at matututo pa kayo? I follow lang ang aking FB page at YT channel for more. Ride safe, enjoy and be humble.